Good morning, mga amigo. Naa ta karon sa Honda kay nagpailis ta og brake pad. So makita ninyo, no, hugaw kaayo.
Tanaw ko sir ah. Ano na, Elisa gid eh.
Agay kasakit. 1 year na kapin ang akong motor.
Ha?
Muumot siya dugay.
Mo lagi, apilin na lang limpyo. Oh, kabantay na nahilis bay. Gikan pag yun nagkagayan. Ano ko ba? Mura mag namahog lining tapos ako ra may usa sa dalan. Sa kuha na ditong motor mga kay.
Agoy kaluoy, garas kaayo. So karon gibrushan no ug maayo para malimpyo ang mga hugaw. May na lang nakapili tag mekaniko na di tapulan. Sulit kaayo, walay nasayang. So mga amigo, gipaapila na lang nato og limpyo ang atubangan kay para sigurado. Medyo nipis na siya, so siguro ig-bonus ilisda nato.
May lang naipos ra to kabaw to. Mga ingunanan ko to kabaga, kumuha na ko sir, mga obserba mo mahilis na.
Ah,
Nana naipos na dito.
mo ba?
Oh, wala na to, wala.
<laughs> Ay, hon kuan pa ADV.
Ah, di.
So mga amigo, ang brake pad sa likod sa ADV 160 mga 1,000 plus, ug ang brake pad sa atubangan kay 500 plus. So gipa-check pod nako ang akong coolant, so medyo gamay na. Sa Cagayan de Oro na lang ta magdagdag.
May coolant dito sa inyo?
Wala. Kumay na lang?
May na lang.
Ah, sige, ako lang puno na.
Pilanan lang to. Pre, na may coolant, pre? Lupa.
Pwede lang? Dagan pa man eh, di ba? Pwede pa man eh. Pero ako na lang na yung kuan.
Pero mas mayo kuan okay coolant dito, refill lang.
Oo.
May nga niya sa pag-abri sir.
Oo, ako ba gibidyohan kay nako kayo. <laughs> Pero napaman siya, di ba?
Ah, pero eh wala na gid.
Sa kay kanang wala gisulod.
Wala na gid nga refilanan gid siya.